So yan mga idol, oh, ang gwapo, di ba? Yan. <laughs> Ayos, diba? Ayos na ayos, oh. R S one fifty, naka KOMINIE Box. What's up mga idol, ano? Good morning po. Dito tayo ngayon sa Quiapo. Sama natin kasama ko na bibili ng box gaya nito. Bibili siya ng KOMINIE Box gaya nito. Yan, dito lang yung mabibili sa Quiapo mga idol. Kakabit na yung uh, binili na kon, box. Ito sa R S one fifty. Kakabit. Ito pa bibili kasama natin. Ayan mga idol, oh, kakabit na mga idol.
Wala pala sariling tornilyo.
Ito yung bracket ng R S one fifty Rider.
Tornilyo mo. Tornilyo. Ano na to eh? Kinakala. Oh, ganito. Nakala yung ganito, ganito.
Huwag mo na masyado ilayo.
Ano masyado na yun?
Mga idol, kinakabit na yung uh, lalagyan ng box na binili natin sa isang kasama natin sa trabaho mga idol. Mga idol, oh, KOMINIE. KOMINIE dito lang yung sa Quiapo na bibili. Tatak KOMINIE. Oh, ganda, di ba? <laughs> Yan mga idol, oh, kinakabit na yung box natin. KOMINIE. Pasok mo dyan sa box. Buksan ba? Kasi pasok mo yan, pasok. Hindi, nakalak. Susi, susi, susi. I-post mo lang. Ayan, loob niya mga idol. Okay, lock pa. Ganda na, oh.
Ito na lang sa bag.
Yan. Pinopost siya. Ayan mga idol, oh. Lalagyan pa siya ng sa sandalan, sandalan sa back ride. So ayan mga idol, oh. Ang gwapo, di ba? Yan. <laughs> Ayos, diba? Ayos na ayos, oh. R S one fifty, naka KOMINIE Box.